Masama talaga? Ano, sama ng tunog. Yung kanyang langis, idol. Nagpapump naman. O sige, okay na to. Masyado maingay ha. Sige, patayin mo na.
Sir Jason, office.
Alyado, no? Alyado. Malakas ang tunog.
Nahiya nga ako pag tumatambay kami mga grad sa Diokno sa Roxas Boulevard.
Hindi mo na binubuksan.
Magkakatabi, magkakatabi kami, nagtitinginan sila eh.
Ah.
Sabi ko,
<laughs> Sige, ayos na lang natin ito. Baba natin head.
para daw may alarm clock eh.
Tapos check ko na lang yung B B T, B B T I niya to. Yan o, oh, tahimik na.
Bakit kayo dito bukas?
Yung dating maingay, tahimik na. Yan o. Nag-automatic aircon na lang. Ay, automatic fan. Ikaw mo na, huwag mo ilalaglag ha. Ikutan mo lang. Nag-double check lang. Okay na, okay na. Yan na. Shout out na sa mga video. Gen three. Na nila yung butas dito para wala na talagang dumaan na.
Takot matagasan.
Hindi ko alam kung ano pinaggagawa ng hinampak na yun.
Ah, ito yung sir, oh. Tingnan nyo nilagyan ng kan. Silicone yung daanan ng langis. Imbis na pupunta rito, doon na lang siya, paikot-ikot doon. Ganon ganon. Sige, shout out sa mga.
Shout out nga pala sa mga tropang minions dyan.
Hindi nagagaling na. Ang gagaling talaga ng manggagawa, oh. Binarahan yung lang. Ewan.
Sa lugar pa naman kita, sabi mo.
<laughs> Antipolo, shout out. Ano ba? Ay, mamaya. Tanungin natin pangalan.
Mga kumakain, ako binibigay ko na lang.
Pandulo na lang.
Wala na tinapay.
<laughs> Huwag dinakot mo yung kay Master ah.
Oh. Sa mga Gen three.
Dinakot mo ah.
Ito na, mayroon na siyang kan. Ito.
Sige tayo.
Tapos meron na siyang valve lift, valve lifter adjustment.
Baka maano yun, parang nag-iinit lang sila.
Yan. Yung mga bago. Yung bagong labas. Ayan. Meron siyang ito.
Sa mga sa kanila.
Bago lang.
Dami-dami nilagyan.
Toyota Vios. Maingay kanina yan, ngayon nagagawin na. Galing doon. Galing dito. May butas dyan.
Parang puyat ka, idol ah.
Yan.
Parang puyat ka.
Pupunta rito.
Ano nga yung mata ko? Oo nga.
Dadaan dito.
Maga nga, bakit? Na paano?
Lalabas dito. Dadaan sa pump. Yung pump, ito.
Ah, ibabalik na dito.
Tapos dadaan dito. Ibabalik niya dito. Idadaan niya dito, babalik niya dito. Ibababa niya doon.
Filter.
Filter.
Mas angat ulit.
Iangat niya. Kung titingnan mo dito. Ayan. Wala. Ito, sa filter na to. Idadaan niya muna dito.
Ayan o.
Ibababa niya doon sa filter. Tapos iangat niya na sa makina. Sa mga, kan, sa mga,
Ah, ito nangyari, idol. Bukas. Kaya nilagyan ng epoxy.
oo, tinanggal, hindi, tinanggal namin yung strainer. Para safe lang, hindi na magkan. Lagyan namin.
Ah, nilagyan nyo na lang epoxy.
Mm-hmm.
Sira na yung external.
Ginawa natin kan. Maingay. Yung nilagyan ng madaming silikon. Dalawang beses binaba sa shop. O, dito lang sa amin, isang beses lang. Oh. Wala pa kaming binaba na cylinder head dyan. Binaba lang yan, yung timing cover. Nilagyan lang namin ng mga tama. Nilagyan namin ng tamang o-ring. Yan, umandar na ng maganda. Oh. Yung mga kasama ko ito, may Batas. Ito yung mahusay talaga, si Daryl, Darin, si Nido, sa si Tatay. Yun o, shout out tay. Yan, kahit gabing-gabi na, hindi kami iiwan yan. Laban pa rin yan. Hindi tulad ng... Ay! <laughs> Shout out na lang sa inyo. Laban tayo, Alaxan. Ay, andar niya. Oh. O, uh, normal na lang sa Gentry yung yung ganyan. Pero kanina, yung unang andar na yan, na, o kanina, hindi normal yun. twenty twenty-three kalalabas niya na, no, January? Kalalabas niya na ng January, pero ang model talaga nito, ayun, ano talaga model nito? Ha? twenty-two model. Nabangga. Oo, nabangga to. Tapos, inayos ko na yung bangga. Binaba yung makina. Nung bina, ano yung makina, nagkaroon ng problema. Hindi tama yung pagbilib-bilib nila dito.
Yan na. Kaya nagkaroon ng problema, binaba yung cylinder head. Nung binaba naman yung cylinder, kinabit, gano'n na natunog. Ang ginawa kasi nila, pinuno-puno nila ng silicone hanggang nabarahan yung daanan ng langis. Ayun, yun lang ang inayos natin dyan. Wala nang iba. Tapos, ito, bine-break in na, nakaangat pa nga. Ayan o, nakaangat pa nga, oo. Nakaangat pa yan. Anong oras na? Time to check. Mag-aalas onse na ng gabi. Laban pa rin. Itong ano mga to, nag, nung bukas ilalabas to para ma-break in doon sa labas. Ayan, di ba? Ganda ng andar. Hindi siya gumastos. Ang malaki. Di ba, barado pa pala strainer nito. Inayos na rin namin. Yun na ba yung oil pan?